O, di ba? Sige, bunot nyo. Iba talaga ang original na molder. Makakagawa tayo ng uh, quality ng mga fence concrete post, no? Ayan, no? Kung kita nyo kung gaano kalupit. So, isang hilaan, apat kaagad, di ba? So, ano pang hinihintay ninyo? We can ship nationwide. Okay? Oh. Sige, banat.
Banat mga sinulan.
Ayan, oh, kita mo. Ito yung mga ginawa nila ngayong araw. Ayan. So, nakapitong bag, nakapitong bag sila ngayon, no? Dahil tatlo sila kanina gumagawa sa umaga. Kaya naka, ano sila? Naka, ayan, oh, tingnan ninyo. Diba? Ang galing talaga, oh. Sus. Ano pang uh, hinihintay, di ba? Okay. Sapagkat tayong dalawa ang magsama, sayang na sayang talaga pagmamahal na alay sa iyo. O di ba, tingnan niyo yung two holes namin na kung paano namin tinatanggal yung two holes. Ayan, mayroon tayong available na two holes ngayon. Tatlong set. O ayan, oh. Yan ang two holes, di ba? Kahit papaano, makagagawa ka rin. Lupit naman yan. Yes, never mind po. Dahil sa itsura pa lang, klaro na, di ba? Kaya kita mo, kitang-kita nyo naman, di ba? So never mind talaga. Dahil sa itsura pa lang, kitang-kita na. So, alam mo na talaga kung ano ang uh, quality o hindi, di ba? Kasi makikita mo pa lang sa itsura pa, talagang, uh, ayan oh. Kitang-kita mo naman, di ba? Tingnan mo.
Sige ya, ay pala ya.
Apat ka agad, di ba? Tatlong bira, dalawang bira, anim ka agad. Di ba? Ito isa, tingnan ninyo. Ayan. Di ba? Wow. Grabe naman talaga, di ba? Kitang-kita ninyo. Woo! Two holes po yan na fix. Ayun, oh. Grabe. Ang lupit naman. Di ba? So kung quality at uh, tested, garantisado na mga fence concrete post ang hanap ninyo, dito na kayo. Sa Jem Hardware ang Coco Lumber Concrete Products, Canitoan Branch. Jem Hardware ang Coco Lumber ang Concrete Products, Balulang Branch, Triple A F Coco Lumber. Ayan, para updated po kayo sa ating mga uh, video. Okay, so mura lang po itong uh, fence concrete post natin. Semi-special po itong ginagawa natin. Okay, semi-special po siya.
Ang pinapalabas natin dito sa six feet, walong piraso, sa seven feet, pitong piraso, sa eight feet, anim na piraso sa isang bag na simento. Kaya ang binibinta namin dito ay uh, two hundred sa six feet, two hundred thirty sa seven feet, two eighty sa, sa eight feet, no? Yan po ang uh, bintahan namin dito. Tatlo ang bakal na nilalagay natin dito sa loob. eight millimeter na kabilya ang ginagamit natin dito at uh, number sixteen na tie wire. Tapos uh, every one feet mayroon tayong stirrup. Okay? Kaya ano pang hinihintay ninyo? Jem Hardware Coco Lumber Concrete Products. zero nine two seven, five seven nine, one seven three zero, zero nine one eight, nine one three, one seven one seven three one. Okay, tawagan niyo ako at uh, for booking and inquiries, message lang kayo sa ating Facebook page. Maraming salamat, God bless. So dapat ganito kalugaw, no, ang paggawa natin ng fence concrete post at saka dragon fruit post. Lugaw na lugaw po talaga siya, no? Ganyan, no? Ganyan po kalugaw para hindi magiging ampaw yung ating uh, concrete post at saka uh, dragon fruit post, no? Ganyan kalugaw. Ayan, no? Tingnan niyo. Lugaw na lugaw po talaga siya. Ayan. So maraming salamat and uh, God bless po sa ating lahat.
Lugaw mga idol. Shout out ang tinala dito, idol.
So mga decorative molder natin, no, yung nasa dulo, number eight na bricks yun, no?
Program. Kailangan mo ulit bumalik sa branch para
Ito po, diamond, lover, bar, ayan, hexagon, zigzag, candy, ayun makita candy, Y.
uh, formula. After that, ang uh, pamamanhid, nakakatulong dyan ang vitamin C infusion. Ano ba yung vitamin C infusion?
Itong molder, ayan, circle molder yan.
Yung uh, tinatanggal yung gamit sa ating ugat, ang uh, nakakatulong kung mayroong mga circulation.
Merong paypay, merong uh, L, merong S, merong donut.
Ano pa? Ano ba ang mga sakit?
Ito, merong square.
Bakit nagkakaroon ng pamamanhid?
Ito, merong dot.
Check natin, di sinabi ng ating text kanina kung diabetic ba siya.
Ayan. Di ba?
Mga diabetic person ang complication niya.
So, message lang ako. Pwede tayong magpadala dito through J N T. No?
Hindi nagkakaroon
three to four days sa Luzon, Visayas, Mindanao.
dahil hindi nakaka-circulate ng dugo.
Ayan. So, maraming salamat and God bless po sa ating lahat.
Ang pamamanhid sa chronic ganon.
Ayan. Sige, sige, sige. Ako ang bahala sa inyo. Pagka concrete post at uh, dragon fruit post ang uh, bibilhin ninyo, akong bahala. Ayan, no. Tara, tingnan nyo. Apat kaagad, oh. Wow. Grabe naman yun.
Dito, dito ya.
What?
Dito, dito, dito.
Ayan, oh, simple lang ang pag, uh, paglalagay ng ating uh, molder. Ah, yung ating matting sa molder. Simple, amazing po talaga. Ayan, oh. Napakabilis lang. Ilagay mo lang eh, talagang uh, makikita mo na kung uh, ano. Diba? Tingnan mo. Paglalagay ng uh, matting. So mayroong bakal yan. Hindi pwedeng walang bakal yung ating uh, fence concrete post at dragon fruit post, di ba? Mayroong bakal yan, hindi pwedeng wala. So ganun lang ang paglalagay niya, no? Ano, tingnan ninyo, napakabilis at napakadali lang talaga ilagay yung bakal. So pag uh, concrete post ang hanap ninyo at dragon fruit post, dito na kayo sa Jem Hardware Coco Lumber Concrete Products, Canitoan Branch. Ayan, pwede nyo akong tawagan zero nine two seven, five seven nine, one seven three zero or zero nine one eight, nine one three, one seven three one. Ayan, mabuhay and God bless po.
Di ba? Simply amazing lang talaga yung ating molder, no? Tingnan niyo, oh, napakalupit. Napakagaling. Ayan oh, apat kaagad. Wow. Di ba? Wow talaga. So, ito yung mga ginagawa nila ngayon. Yung molder natin, yan po ay four by four by uh, four hole, uh, four by four by eight na four holes fix po siya, no? Adjustable po yan. Yun po ang una. Itong pangalawa, ito ang two holes natin. Fix din ito, adjustable siya. Pwede ka nang gumawa dito ng four feet, five feet, six feet, seven feet, hanggang eight feet. Ayan, no? Diba? Kita mo, ayan, no, yung gawa nila. So, lifetime na gamit nyo na po ito, no? four millimeter po yung steel plate na ginagamit natin. four millimeter. Minsan na uh, five millimeter, minsan four point five, three point five, four millimeter, no? Pagka wala, pagka walang available. Ayan, no? Di ba? Napakalupit, napakagaling po, no? So ngayong araw, ito po yung uh, ginagawa nila, no? I-follow niyo yung ating uh, YouTube channel, Jem Hardware ang Coco Lumber ang Concrete Products, Balulang Branch. At saka yung ating Facebook page, Jem Hardware ang Coco Lumber ang Concrete Products, Balulang Branch, Jem Hardware ang Coco Lumber ang Concrete Products, Canitoan Branch, Triple A N F Coco Lumber, ang ating personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Junior Para updated kayo sa ating video. Dahil sa YouTube, nandun lahat ang mixing natin, ratio, tips at mga technique na binibigay namin, no? Dapat ay uh, pagkatapos linisan, ayan, oh, lilinisan nila yung molder. Mabuhay and God bless. So ayan, no? Pagkatapos natin na uh, gamitin yung molder natin sa umaga hanggang hapon, kailangan siyang linisan, okay? Tanggalin yung uh, dumi. Ayan, oh, kung makikita niyo, tinatanggal nila yung dumi para kinabukasan maglagay na naman tayo ng use oil. Okay, maglalagay tayo ng use oil. Ayan, oh, tingnan ninyo. Napakakinis po yan, no? Napakakapal yung plate na ginagamit natin. Ayan, oh, kung makikita ninyo. Yan po yung plate na ginagamit natin. Ayan, napakapal po siya, no? Yun po ang uh, gawin natin sa hapon, no? Sa isang hapon, kailangan na, sa maghapon nila, kailangan silang makagawa ng uh, anim na sako na simento, no? Anim na bags na simento ang magagawa nila pagka ready yung matting art, no? Ibig sabihin, yung matting art na bakal na nilalagay natin sa loob, pag ready yon ay uh, six bags ang magagawa nila sa isang araw, okay? Kailangan lang talaga ng ano, kailangan lang talaga ng uh, makagawa kayo ng matting, no? Kasi matagal ang paggawa ng matting, puputulin mo pa, tapos tatalian mo, no? Number eight na eight millimeter ang ginagamit natin dito, standard. Number sixteen na tie wire ang uh, ginagamit natin pangtali. Tapos Portland cement ang ating uh, ginagamit sa na simento, okay? Kahit na walang uh, type one, basta mayroong type one P, basta Portland cement, okay yun, no? Maganda. Pero pag sa hollow blocks, molder, uh, hollow blocks, decorative at bricks, kailangan talaga type one na Portland cement ang gagamitin. Pag poste, okay lang yung Portland type one P. Sige. Oh, pwede na yan, no? Kasi fifteen to eighteen minutes, pag tag-init, ten to fifteen minutes, pwede na natin tanggalin. Yan, no? Pwede na natin tanggalin yan.
So ganito kalupit yung ating molder, no? Bakit? ten to fifteen minutes, pwede na natin tanggalin. Yan, tanggalin nyo na yung isa. Ah, saglit lang, mayroon pang tubig dito. Oh. Sige, yung isa muna ang anuin ninyo. Lagyan ninyo. Tapos lagyan mo na ng ano yan, Loy. Lagyan mo na ng uh, matting art. So semi-special po yung ginagawa natin dahil uh, tatlong bakal po ang nilalagay natin dito sa ating uh, matting art, no? Tatlo ang uh, bakal nilalagay natin dito sa matting art. Ito si Loy, lagyan mo ng isa ito. Tatlo po yan, no? At uh, every one feet ay uh, naglalagay tayo ng stirrup, no? Halimbawa, pagka six feet, ang nilalagay natin, anim na stirrup din. Number uh, eight millimeter na tie wire, uh, eight millimeter na deform bar ang ginagamit natin at number sixteen na tie wire ang pagtali natin. Kaya siya semi-special po lahat ng ating uh, fence concrete posts at dragon fruit post, no? Ganun lang kabilis, ganun lang kadali ang paglagay natin ng matting. Kaya follow na po kayo and God bless sa ating lahat. Grabe, naka-ready na yung dalawa, oh. Sige, banat. Kitang-kita mo naman yung uh, fence concrete post natin na four by four by seven feet. Ayan, oh. Diba? two hundred thirty lang bawat isa niyan.
Agay, maglisod mo dana unya kuan bay, malagi mo masukdola na.
Sa isang sako ng sa isang sako ng simento,
Inyo ginantarong kay na.
pitong piraso lang ang pinapalabas natin. Ayun, oh, pitong piraso lang pinapalabas sa isang sako ng simento. Diba? So ano pang hinahanap ninyo? Jem Hardware ang Coco Lumber Concrete Products po. Ganito ang branch. Okay?